So yan mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito sa garahe. Galing pa sila sir ng... Saan pa kayo galing, boss?
Tanza.
Tanza, Cavite. Boss, baka may gusto lang muna kayong batiin or i-shoutout bago tayo magtawaran.
Shout out dyan sa mga friends namin.
Ayan. Saan kayo sa Tanza, bossing?
Sa Bagtas.
Bagtas. Ah, big big shoutout sa lahat ng mga tiga Tanza, Bagtas. Ma'am, baka may gusto lang batiin.
Wala ko batiin eh.
Wala.
Shout out na lang sa lahat sa Bagtas.
Ayan. So yan mga bossing, bali nag-walk-in sila sa atin dito. Ay, itong nakursunadahan nila, boss. Bali yung Suzuki Esteem natin na manual transmission mga bossing. Ayan, nakamags yan, makinis ang pintura mga boss. So yan, ito yung loob. Papakita ko lang sa inyo yung loob. Ayan, bali manual transmission mga boss, power steering, power window mga bossing yan, meron pa electric fan yan. Sariwa naman mga upuan. Boss, baka may babatiin lang kayo. Baka may babatiin lang kayo or shoutout. Shoutout nyo na, mga family, friends.
Shout out sa mga taga Bacolod po.
Bali, tatanungin na natin tawad ni Bossing. Dito nga lang ako kinakabahan mga boss pagka ano eh. Pagtawaran na mga bossing, grabe ito. Barya, mukhang matatangay ata puhunan ko, boss. Magkano ba tawad mo?
65 na lang.
Patay ka, nabawasan pa yung 70. <laughs> Kanina 70 na nabawasan pa. Boss, baka kaya kahit mga 73.
Hanggang doon na talaga, idol.
Hindi mo na daw madadagdagan mo.
Low budget na nga kami.
72, last.
Sagad na rin talaga.
Yes na yun. Boss, sinabi ko kanina sa'yo.
Wala na talaga kami.
Bakit nga pala, bossing, dito ba napili sa Boy AC Garage siya kumuha ng unit?
Panggas na lang.
Ayan na lang, para recommended ba o ano bang ano, matagal na ba nanonood?
Matagal na.
Tagal na, lalo yung anak kong teacher.
Yung teacher ko.
Anong pangalan ni ma'am? Ay, lalaki ba?
May, babae, siya.
Babae? Babae? Ah, sige.
May
May bakol po.
May Bakulpo.
Bakol po. Oh, yan.
Ayan, big big shoutout kay Ma'am May Bakulpo.
bakol ko.
Geng-geng po. <laughs> So yan, boss.
Ilan na?
70 na talaga.
Alagi, vlogger na rin Shout
Hindi ka na talaga maawa siya naghanap buhay?
Awa naman ako.
out ka niya.
Ah?
<laughs> Walang maawa sa akin.
<laughs> Ma'am! Ma'am, hindi ka na ba maawa siya naghanap buhay?
Ah, ano ba? Awa siya.
Ah, naghanap buhay din pala kayo, no?
Ako, naghanap buhay din kami.
<laughs> Woo! 70,000, wala mo na sahod si Kuya mo Junior. Wala mo na sahod. Okay lang? Tinatawaran yung Suzuki Esteem natin parang bumili lang ng motor. Ano, wala mo na sahod. Ano na ba ngayon? Sabado na. <laughs> Boss, patay ka. Sahod pala nila bukas, Sunday.
Sagot mo na, idol.
Ano nyor?
Sagot mo na, idol.
Whew!
Araw
Boss, matagal na ba talaga nanonood sa akin? Baka naman ni...
Yung anak ko, ito siya, oh.
yung anak ko ng ano dyan.
Yan, tagal na siya nanood.
Hi, ma'am! Geng-geng po. Ilan taon na si ma'am?
23.
Oh, 23 kasi gidaran ko pala si ma'am, no? Boss.
Yan, oh.
72.
Yan lang talaga.
Magkano? 70 lang talaga.
Wala namin
Sagad na yun? Sagad na ba yung hanggang buto na?
talaga, hanggang puso pa.
<laughs> Sige na, para makabiyahe na kayo. So ayan mga bossing. Bale, eh, binigay na natin for only 70,000. Boss, legit ha, 70,000 lang nakuha. So ayan mga bossing, sold na ang ating Suzuki Esteem for only 70,000. Yun. Re-receive na lang natin payment nila at maraming maraming salamat sa buyer natin from Tanza Cavite. Boss, peace ba muna tayo? Yan. Peace ba, boss? Geng geng, kila bossing. So, yan, na-check na rin naman nila to at na-test drive na rin. So, re-receive na lang natin payment nila. Ayan. So, yan, mga bossing, bali babiyahe na sila, sir. Ayan, sold na. Maraming salamat. Bye-bye. Sold for only 70.